Second day, travel December twenty-seventh, twenty twenty-four.
Destination mo, Ram? Ang next destination?
On our way to La Union.
Vigan, Ilocos.
<laughs> Ita. Kayan mi.
Bye, Baguio! <laughs> Bye, bye, bye.
Bye-bye, Baguio ka na Ram.
Wala ka, hindi kita nakikita.
Bye-bye. Pakita ka daw sa camera ni Tita.
Bye-bye, Baguio!
Bye-bye, Baguio. Bye-bye, Baguio.
<laughs> Si Ram dyan, komportable. Ano siya?
Mm.
Diyan sa likod. Ang ganda ng bed mo.
Mm, gawa din kama. Ang ginawang kama yung ano yun.
<laughs> Higa ka na.
<laughs>
<laughs> Oh, di ba? Ayan si Mari ko. Ayan. Ito, komportable din to kasi pwede siyang i-event mo nga doon yung ano.
Oh, nakaband na siya, oh.
Oh, di ba? Ano nini? La Union?
Aring darling. Ay, ba't ano? Ay, wow. Pero wala pa silang bunga ng mais. Ay, meron na, oh, may mga bunga.
Ah, may kamatis pa, oh.
Bakit pala? La Union ba to?
So, andito tayo sa La Union. Dito tayo sa mga grape farm. So, i-video natin yan. Ayan, ang mga tanim nila. May mga bunga na. Ah. So, may mga wine. Bawal pumitas ng tig-isa.
Makakalasing?
Hindi po. Juice pa lang yan po.
Bawal.
Ay, baka no mabartel ka sa pira.
Ang pasok pa lang. Ay, ano?
Ay, may wine.
Makabata.
Bawal to.
Bawal pumitas ng isa. Penalty five hundred.
Ito kami, dyan,
<laughs>
Ayun. Ma'am, ito din yung mga product namin.
Ayan.
ah,
Free taste. Kuha ka ng baso mo, ma'am.
Ay, free taste ba?
Ito yung grapes.
Ano to, wine?
Hindi pa siya yun. Juice pa lang.
Ay, hindi siya dyan. Juice pa lang siya.
Ma'am, may blueberry. Ah, dyan, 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 blueberry.
tig-isa.
Ma'am, try nyo din, ma'am.
Ay, kain na.
Penalty five hundred.
Kain na po.
Ma'am, kayo din po, ma'am. Hindi siya alak, ma'am. Juice pa lang.
Hindi siya alak.
Ah, ito na.
Yun po yung blueberry. Yung blueberry po.
Ano to?
Yun. Yung blueberry.
Oh, siya daw.
Blueberry.
Gusto niya daw blueberry.
Ito, baka may baso.
Siya na,
Sarap.
Siya po, yung taga-harvest namin ng
dito blueberry.
Sarap siya.
blueberry, yun po yung na,
Wow. Wala yung alak, no?
Pero wine.
meron po, ma'am, kung gusto ng alak.
What?
Ay, juice lang yan, ma'am.
Ay, hindi. Akala
Juice lang po ito, pero
Juice yan! <laughs>
hindi kasi sa bata. Hindi kasi sa bata.
Juice pa lang yan, ma'am.
Masarap.
Just lang, no?
Yun naman po yung kwan namin, taga-harvest ng blueberry.
Ba't parang wine, lasang wine siya? Parang lasang wine.
Habang tumatagal kasi yan, ma'am, tumataas yung alcohol niya, nagiging wine po siya.
Magiging wine siya. Ah, okay.
Kaya juice pa lang yan, ma'am. Try yung blueberry, ma'am, yung wild blueberry.
Ang blueberry po.
Yung, yan, po, yan naman po yung taga-harvest namin ng blueberry, ma'am, yung nakaupo.
Blueberry? Ano naman po to?
Magaling po yan.
Oh, okay na po to. Blue, ano naman to?
John Dave Gapos.
Tapos ito yung sa mangustin.
Ano po to?
John Dave Gapos po yung taga
Blueberry.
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 Ay, masarap yung blueberry.
Yung mangustin yung pinakalas, ma'am. Yan po yung taga-harvest namin dito. Pinupunta, pinupunta namin sa Davao.
Ito, mangosteen.
Mangosteen.
Sa isang taon.
Kirob, siya ano taga-harvest.
Sa isang taon, tatlong beses lang umuwi.
Mangosteen. Ay, masarap din siya. Yung mangosteen. Ang sarap. Yung mangosteen. Mars! Mars, try mo yung mangosteen. Masarap. Saka ano, ang sarap.
Tama ko daw ako mangustin. Asa?
Chan, try mo yung mangosteen. Ayan, ito na yung mga grapes. Ano nga bang ano nila? Ayan. Grape farm. Dito sa La Union. So, nag, ano tayo? Mga product nila. Huh? So, pakita ko sa inyo ha. So, may mga bunga. Mga naka-plastic sila. Ayan. Ito pa. Ang lawak. Hanggang doon. Pwedeng pumitas. Kaya so, bawal lang isa na. Ay, wo. Pero hindi atan dumanan, di ba? Pero matuyot. So, pwedeng bumili ng, ayan, yung kanilang, sige po.
Sorry. Kuha ayo, ma'am.
Mga ano. Tapos may mga suha. Bukod sa grapes. So, may mga ano.
Kiko, suha.
Ayan, chico, suha, honey, yema spread. Ay, may mga ano sila tinda dito.
Ito mo, makikis tayo. Baka gusto na tikman na.
Hindi po, baka ma- <laughs> kumain na ako. Ayan, kung gusto nyo bumili din ng mga pasalubong. Ayan. Kaila pa muna.
Mars, mo, din ko na
Alin? Sa ano? Ay, ito.
Mm. Ayan. Ah, yung mga green. So, may mga red. And then yung mga green. Pwedeng mag-pick
Parang, ano ah.
Mga green grapes.
Ari daw, ay daw.
Yung plastic nila. Ay, hindi siya plastic. Iba yung pagkaano nila. Ayan, oh. Color green. Tingnan natin. Ayan. Mga grapes. Ang daming bunga. Ay, kaya lang, oh, tingnan niyo to.
Nano yan, mamitas ka kay Barayan ni Pedro.
Ano muna natin to. Tigay ko muna po.
Wow, ikat mo yung buo.
Oh.
Magkano per kilo?
Kaway!
Pwede pumitas, magkano? Magkano yung kilo?
Ah, may nakaano na. Eh, na pwede mag, ano, pumitas?
Viewing lang.
Bawal na.
Ay, papresyo nyo. Ma-viewing mo ano?
Oh, viewing lang pala. Hindi pwedeng pumitas. So, ayan. May mga tinda sila doon. Ayan. five kilo na.
Ah, wait lang ma'am.
Ayan.
Susundin ko po kayo.
May mga... Hmm. Dito yan sa may Bauang, La Union. Ayan. Raymond Gop, ano yan? Gapuz Grapes Vineyard. Ayan yung pangalan ng ano, nitong grapes. Ayan. Ito yung mga kasama ko. <clears throat> So, may dalawang klase. Mayroong parang yung color. Ano natin? Ooh!
Viewing.
<laughs> Puro viewing na lang siya.
Kasi nung payagan lang mamita.
Hindi pwede. Pwede mamitas.
Mag-design
Wala na, wala, wala na sila.
Ayan. Oo, pagka ano.
Bakit kita balawatin kita mo muna dulo na. Balam per kilo la rin.
Eto maganda. Ay nga, oh. Sarap sana nito, oh.
Mga display.
Ayan,
Nakasanting din Marso, alam mo yun.
oh, kasi hindi pwede daw ano eh.
Bala malutong lo.
Inya, ito, ito, malutong lang.
Nyaman dalutong siguro din eh.
Kaya siguro kinayod na.
Nyaman datang kanan din eh.
Pagka, kung, pag tumikim ka, may bayad.
Five penalty five hundred.
five hundred. Magbabayad ka ng five hundred pesos.
Ano na lang bibilin dito, juice?
Parang yung isang pinitas mo, babayaran mo ng five hundred pesos. <laughs> Ay, ito, oh, penalty. Ayan. Ayan, oh. five hundred ang babayaran mo. Di, bumili ka na lang. Fresh naman yata, no?
Nung, nung kami po, alam ko namimitas kami nun eh.
Binawal da baka kasi ko kukonti yung bunga na.
Oo, nung kami nung kasi madami yung ano nun, bunga.
Hmm? Bauang La Union.
Tingnan mo yung mga puno nila. Pakita ko sa inyo yung puno ng mga grapes. Mga matandang puno na nila yan. Tapos ito yung mga bunga. So, bawal. So, ayan, viewing time lang. Bawal mamitas. Ang lawak niya. Ang dami rin sinag, ano, nagbibisit dito. So, ayan. Dito lang yan sa Bauang, La Union. So, ito wala pang mga bunga. Siguro kinat nila yung mga, ano nito, yung mga dahon niya. Bagong sibol yung dahon. Ayan, o. Ito medyo marami pang mga dahon. Tapos may mga bunga. Ganda. Ang lawak. Ayan. Hindi, nilala pa, oh.
In two hundred meters, turn left.
Kinalbo nila. Kinalbo nila.
You are on the best route to Pabulingga nila kanila lang grapes na.
So, ayan yung mga nakamotor na yan. Put, uh, dadalhin nila yung mga visitors. So, magbibisit dun sa farm nila. Ayan, galing sila sa labas. So, medyo masikip lang yung daan.
Ay, ano?
Ayan.
Ano yung dalan do? Sorry.
Siguro no, yung medyo madakal na bunga na. Since uh, di taklami. Ayan. Bauang! Bauang, La Union. Ha? Ah!